Ayun. Ay, ano. Ito po ay angkalSia. Yan. AngkalSia ko po ito. Mahaba, oh. Ayan. Ah. AngkalSia po ito ay akin na. Hindi pa po puno, hindi pa nangangalahati. Kaya lang, kailangan ng anak ko yung bariyang panukli. Kaya, akin ang bubuksan. Ayan. Ano pa, ano ba ito? Lalagarin na natin to. Yeah. Dito pa. Ayan. Ayan. Atin ang lalagariin. Teka, kukuha tayo ng eskwala para diretso. Para pwede. Para pwede uli nating gawin pa. Ayan. Pwede pa uli yan gawin. Pagka <clears throat> testing natin. Yun.
Parang napurol. Napurol ang ating lagari, bakal. Ito. Lagaring kahoy na ito. Oh, may pako. Ayan. Yun lang, may pako. Teka, baka tamaan ka. Ayan. Ay, ano. Ay. Oy.
Ayun. Ayan. Guys, angkalSia po ito, angkalSia. Kailangan ng barya. Kailangan ng barya ng anak ko. Kung may pako na naman. Ay, nako. Ay, pako na naman. Ay, yan o. Ah. Ay, naku. Sala. Hindi o. Sala. Layo. Hindi nagtama. Hindi nagtama.
Ah. Init. Init. Ah. Ay, ah.
Yun! Tanggal na ang ulo. Uh, uh, uh. Ah. Ayan, oh. Kakaunti pa laman, oh. Uh. Ayan. Ah. Ah, may, may panukli na ng anak ko. Lagay natin sa sulyaw. Ay, ano, may panukli na ang anak ko. Wala siyang panukli sa tindahan eh. Nakaawa naman. Yeah. Ayan, ang dami ng panukli ng anak ko. Okay, guys. Salamat, salamat sa sa support. Salamat po sa support. Bye.